Hi guys! Dito kami ngayon sa likod ng aming bahay. Magsusungkit kami ng star apple. Lalayan natin si Soren. Star apple.
<laughs> Sino kasama mo, bro?
Si Soren, kasama ko.
Po, basi kung tumanga ka di karon, love. Tabi-tabi po. Masukit, masungkit kami star apple for today's video. Meron po kaming kuhit.
Sungkit.
This is the sungkit. There.
Daga mo pa yung gawas.
Basi manina ka, love, ha? May duty ka pa hinaga. <laughs>
Gusto ko dyan tayo, Mau.
Oo. <laughs>
Naga on the start.
Mm-mm. Kidawat ko ro kuhit. Diyan siya guys umakyat kasi ito yung star apple. Yan. Yan, ito yung puno. Dito siya umakyat kasi nandun yung bunga dito banda. Yan, para mas mabilis.
Abot yung sungkit ka raw.
Sorry guys. Yeah. Eee! Paano mo masutsut dun? Wow! Ayan pala. Oy! Ayan oh. Yan, ang dami. Wait lang, i-zoom ko. Yan guys, oh. Yan, it's so more, more star apple in there. Yay. Oh my God. Look at the amo here. <laughs>
Amo kami.
The amo is there. Oh, look that. Look at that. So, ayan. Nakikita niyo ba guys? Hey! I'm pulling, pulling, you know. The ano is papunta sa aking mata. Oh my God.
Wa?
Hmm? Anong love?
Ron?
Sakit ang mata na pulling. It's huyong-huyong.
Humon, humon.
Again. One more.
Ron.
The pulling is papunta sa akin. Yung, yung hindi ka makapag, ano guys? Ha? Nabasag? Nabas? Yung hindi ka pwedeng sumigaw guys kasi baka malaman ng mga people na <laughs>
<laughs>
Ano bro? Mabali ulo mo bro.
<laughs>
Bro, mabali yung ulo mo.
Matabayan.
Ay, shit! Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Ayan oh. Wow, nabiak siya guys. Oh, ayun oh, ang dami. Chen chenen. Chenen chenen. Saan iba? Wow!
Humon, nabasag. Ano
Yummy. Later. Later guys, later. By the way guys, pinaputulan ko yung hair ko. Kaya ayan, maikli na siya guys. <laughs> Kasi mainit ngayon for today's video. Mapisa na siya guys. Gusto ko nang kumain. Ano bro?
Kita.
Pa, ubusagon.
Tak tak lang.
Taktakan?
Taktakan kung may taktak. This is Yes. It's huyong-huyong. Paano mo mataktak lab? Ay! Here. <gasps> Oh!
Wow, pak.
Oo, tao mo yan.
Tama unton, babo.
Buo na.
Haha. Okay, babaan time.
Hindi ako hagdan.
Istugon bro.
Hadlok nga niya ako sa karon ay basta ko mga gabok ag.
Istugon.
Gabok pag pa man.
Hagdan, hagdan. Oh my gosh. So yummy. <laughs> Yeah.
One.
Tipo na bro.
Ah.
Oo, nagkawasak ka.
Tabi-tabi po. Ay, may samad, may sira oh.
Ano sa madini, di ba?
Wow.
Oh.
Yummy. Ay, kanami. Like, humon, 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 humon. Hmm.
Sama do ya.
Tipo na bro.
Ay, gusto ko try.
Tan-awon, love. Be love. Kaon yun. Sige, gagto. Hoy, iya to bang? <laughs> Hi! Patanaw.
Samad. Ah, samad hilot.
Yummy.
Samad?
Samad.
Wala na kaya.
Yeah. Tan-awon, bro.
Hmm, gusto nga ni.
Pakita aman, iya. Basi samad ro yun. Hindi makita.
Ano?
Sige. Pili alang dubukot samad. Basi may ugod. Hmm. Babo iyang ano ho.
Sarap kami.
Guys. Nasira siya, pwede, pero pwede pa rin siyang kainin.
May may pag.
Siin?
Nawang liog.
Wa?
Wa.
Ay, ay, ito, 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 ito. Paga, paga, paga. Ay. Sorry guys, may paga. <laughs> Kaunta. Yummy. Nami, love. Nami. Jesus. May sagabal sa ang mata.
Ano to?
Ito.
Musta? Ay, may ugod eh.
Ano
Hi! Let's go, everybody! Nagkuhit-kuhit kami ay taas-taas.
Puro wasak.
Kaon.
Ay, kuhit, di mahulog ron.
Sika bugag to.
Ayaw ko doon, siya.
<laughs> Ano?
Ano eh.
Hi, Nong. Let's eat star apple.
Kasi, uh, pag pagdugom doon ara, Mister Apple.
Ano nga ni na?
Guspak nga ni gon.
Na?
Taas.
Samit-samit.
Alam, may
Mga five days pa ito na.
Ha?
Five days.
Oo, five days. Kung may offer ka pa, ay pwede ko taron.
dal.
Ako may ano.
Oo.
Tsaka yung kuhit ninyo.
Ano? Tunot yan galing. <laughs>
Taas ba ito?
Saka ah.
Sino kay bahan nyo?
Ah.
Nanay mo.
Sabagay.
Hmm.
Magto kami to. Si Celeste.
<laughs> Sa Kalibo.
Iya, sa kalibot ah.
Ito gyapon, no?
Hmm, distansya.
Masyal ka ako.
Kaya bago sa adlaw eh, balik.
Lunot be.
Gablog ka di ba, Nang?
Uwa, video-video man lang ako.
<laughs> Ay, <laughs>
Ya, TikTok, mahilig ako sa TikTok.
sa TikTok. Hi, Nang! <laughs>
Maski sin akong lugar, ga TikTok ako.
Hindi, ah, marami nang ano ron, no? Tatanggal it.
Oo, video man lang.
Stress. Hmm. Ay, samad man da. Natuwan-tuwan ako ay. Hmm. Yapit nang guro ako. Kanya. Hmm. Nandito kasi guys, yung mga cousin ko guys kanina. Kaya hindi na ako nakapagdaldal kasi chika-chika kami guys. <laughs> Nagsesekretong kumakain sa binet. <laughs> Hi love.
Ito madro.
Ha? <laughs> Gaalin ka di karo yun. <laughs> Guys, kita nyo yan? Hmm? Hmm? Kita, gili-gili ko. Hmm. <laughs>
Ano pasaka ko na. Amo-amoon.
Kaya.
<laughs> Tawanan sila dun ah.
Sadya ako na ibang surya. Gagawin na.
Tapos guys, pag kumain ka nito guys, kailangan mong uminom ng maraming tubig. Muntik pa ako na dunlan. Kasi guys, titigas yung pupo mo dito. <laughs> Wait lang. Check natin, baka sira na eh. I'm done! Bye guys! <laughs>